Hindi po nagbigay madamot. Charot. Bye-bye everyone. See ya.
Otlo pakis daw.
Pari ka pa.
Picture tayo, tol. Laki ng titi niyan, laki ng titi niyan. Picture tayo, oy.
Grabe si OTLUM, pinagkakatuwaan yung mga estudyante dito.
Wala yung kapal ko. Otlo, yung kapal ko. Lakad ni Otlo, parang tanga.
Ha? Sabi na, sabi nulap.
Para din si Diwata guys, <laughs> si OTLUM. Pinagkakaguluhan dito sa area ni Diwata.
Otlo, matid ka daw neto.
Siguro isang linggo siguro buwan bago maligo si OTLUM.
Yo!
May anggo pre,
At sumakay na si OTLUM.
Otlo, may tanong kami.
Nag-joyride.
Wala ka sa Batang Quiapo.
Wala raw si OTLUM sa Batang Quiapo. <laughs>
Tsaka yung ano, hindi pa nakakabit yung helmet mo.
Ayun. <laughs>
Tatanggalan ko lang yung driver mo, nako.
Ayan, ayan, ayan.
Busy ako sa kakatingin.
Oh,
Nag-box siya, sir, nag-box. Nag-box siya.
Hindi, lobat.
Ah,
Ayan, ayan.
Oo.
ayos oh.
Wala namang hindi makukuha sa usapan.
Nag-angkas na kayo si OTLUM ngayon.
Ayun, nag-angkas siya, nag-angkas si OTLUM.
Dati, ang sasakyan ko'y tsinelas, ngayon, angkas.
Yan.
Bye-bye po! I love you guys.
Ano ba sabi mo sa rider, gwapo?
Ikaw ang gwapo.
Ah!
Ina mo! Gago!
Salat muna, salat.
Salat, salat.
Salat!
Sa driver, salat.
Salat!
Okay, okay, ingat, ingat.
Bye-bye po!
Bye-bye, ingat, ingat. Ayan si OTLUM.
Di magbabayad yan.
Libre yun, libre. <laughs> Ayan guys, yung mga kasama nating vlogger din dito sa Ayan guys, umalis na si OTLUM, bali nag-angkas siya. Ayan. At may naninitang traffic enforcer dito sa harapan ng Pares Overload ni Diwata.
Ayun po motor po, paalis po. Pasuyo na lang po, kayo na motor po to.
Oh. Motor, motor, motor daw, motor. Yung motor.
Kuya, motor niyo, pakisuyo na lang po, pakipasok po sa loob.
Ah, may traffic enforcer na.
Saan na nakalagay, kuya, oh?
Ayan, muntik na si boss. Diyan po sa loob. Ah, dito, dito. Oo, 20 lang, 20 ang bayad. Diyan kayo banda, yung may lumabas na yan. Okay, takbuhan yung mga ano guys, mga motor na walang pasahero. Walang driver. Gawa ng iniwanan na ano. Kumain dito sa loob ng Pares Overload ni Diwata. Yung isa walang kuwan. Driver iniwanan. At paalala yung mga gustong kumain dito sa Pares Overload ni Diwata, yung motor po natin, huwag iiwanan sa labas. Gawa ng matsambang kayo marikir, kawawa kayo guys. Malang tubos. Yun na, yun na. Bale, lumabas na yung isa. At buti mabait yung isang traffic enforcer. Winawarningan muna bago ipareker.
Siya ngayon sa Batang Quiapo, may shooting.
Alis kami na palis, kami pa magiging malikas sa inyo.
Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog. Shout out sa ating mga viewers, kay Sir Mark Tan at sa kanyang kasamahan na taga Uniwell. Okay.